Malacañang ang Korte Suprema para mapilitan itong bawiin ang desisyon na unconstitutional ang Disbursement Acceleration Program o D A P. Ito ang paniwala ng ilang eksperto. Narito po ang aming eksklusibong report. Kung kailan pa man din tagulan, saka pa itinigil ang mahigit limang bilyong pisong flood control project ng Department of Public Works and Highway. Pinondohan daw kasi ito ng kontrobersyal na Disbursement Acceleration Program o D A P na nauna nang idineklara ng Korte Suprema na unconstitutional.
May epekto talaga ito sa flooding. Kami lang na implementing office nag-iingat din dahil may desisyon na.
Sakop daw ng proyekto ang malalaking ilog sa CAMANAVA area, Pasig, Marikina at ilang bahaing lugar sa Bulacan. Kaya naman ang mga residente nag-aalala na.
Eh, dapat po hindi nila ipatigil kasi po maapektuhan po kami lalo na po kung mayroong malakas na bagyo.
Naniniwala din si dating Budget Secretary Ben Diokno, hindi dapat sa D A P ipinasok ang proyekto.
Hindi kailangan mag-violate si Presidente ng konstitusyon para magawa itong mga ito. Ibig sabihin niyan, poorly planned yung budget. Hindi pinagplanuhan.
Para doon sa bagay na yun,
Tingin naman ng ilan sa mga taga-oposisyon, wala itong pinagkaiba sa ginawang aksyon ng mga kaalyado ni PNoy sa Kongreso na alisin ang Judiciary Development Fund o J D F ng kataas-taasang hukuman.
the timing is very poor. Para bagang binebengga lamang nila ang korte, patuloy na pagbibigay pressure sa Korte Suprema na baguhin ang kanilang paninindigan.
Itinanggi ng palasyo na namba-blackmail sila.
It wasn't an indictment on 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 Supreme Court.
Ng allowance na one hundred thousand pesos monthly.
Tingin naman ng eksperto sa batas, hindi tama na pakialaman ng Kongreso ang pondo ng hukuman.
Kahit samantalang uh, yan ay bahagi ng hindi nila dapat tinatapos.